Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw na lang ba palagi ang sunod-sunuran sa partner mo? Halos lahat ng gusto niya ay sinusunod mo dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya. Kaya minsan napapagod ka rin ba? At ikaw ay naiiyak dahil lahat ng gusto niya ay sinusunod mo. Gusto mo ba na siya na naman ang iiyak at maging sunod-sunuran sa'yo? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat palaging buo ang tiwala niyo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang ay maghanda ka lamang ng suka, papel, panulat, isang garapon na may takip, at asin. At ang una mong gagawin ay isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo ng pitong beses, pangalan at apelyido niya. At nang masulat mo na ito, ay tupiin mo ito. At pagkatapos, ilagay mo ito sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos ay isunod mong ilagay kahit dalawang kutsarang suka at isang kutsarang asin. At pagkatapos mo nang malagay ito lahat sa garapon, ay mag-focus ka, mag-concentrate, ipikit ang mata mo, at sambitin mo lamang ito sa isipan mo. Ikaw na naman ang iiyak at maging sunod-sunuran sa akin. Sambitin mo lang ito ng paulit-ulit at kahit ilang beses ay pwede. At pwede mo dagdagan ang hiling, wala pong problema. At pagkatapos ay pwede mo nang takpan ang garapon at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago mo ito hanggang kailan mo gusto. Pwedeng hindi na banggitin ang spell araw-araw. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. At kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. At hanggang sa sunod ko pong video, may God bless.